Hindi lang Special Action Force ang pinaglilinis ng hanay na Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil matapos madiskubre ang umano'y pagtatrabaho ng dalawang elite personnel na nakadestino sa Zamboanga bilang bodyguard ng isang Chinese sa Muntinlupa. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ipinasisilip na rin ni Marbil sa mga regional director kung sangkot din ba sa iba pang kaso ng moonlighting ang kani-kanilang mga tauhan. Sa press briefing sa Campo Crame, sinabi ni Fajardo na nagalit si Marbil nang malaman ng report na nahuli sa isang tensyon sa Ayala Alabang Village sina Corporal George Rojo Mabuti at Patrolman Roger Ramos Valdez. Pinapasok na rin umano ni Marbil ang P N P Internal Affairs Service para pagulungin ang kasong administratibong maaring humantong sa summary dismissal ng dalawa. Kumbinsido naman ang pambansang pulisya na nagkaroon ng bigayan o bayaran sa posibleng pag-escort ni Mabuti at Valdez sa isang banyaga, bagay na maaari umanong pinakinabangan ng kanilang kasabwat na senyor. Ito ang dahilan kung bakit kasamang sinibak ng P N P S A F ang pito pang tauhan nito, kasama ang mga batalyon, company at platoon commanders ng dalawa.
Definitely, heads will roll uh, in this particular case po. Dahil yung dalawang uh, police po natin na supposedly naka-assign sa Zamboanga, how come they are here sa Maynila providing uh, security to an uh, alleged Chinese nationals?
Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.